Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po sa ating channel. Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa sangla. Uh, kasi po may nagtanong po sa atin, uh, medyo hindi niya naintindihan yung renew at saka tubos. Po yung tanong ni Amado Moso, "Boss, pagawa ako ng video at pa-explain na rin. Salamat ng marami." So nakalagay kasi sa resibo ko is renew tubos. Tapos dito sa baba, mayroong date, uh, June twelve to June twenty-three. Mayroong amount na fifty-five pesos at five thousand pesos. So ito yung pag-usapan natin. So ipaliwanag natin kung uh, ano yung fifty-five pesos, ano yung five thousand pesos. So mamaya ipaliwanag ko ito. Tapos mayroong date dito nakalagay, June twenty-four to July four. Uh, mayroong amount na one hundred five pesos at uh, five thousand fifty pesos. Tapos July five to July fifteen, mayroong amount na one hundred fifty-five pesos at five thousand one hundred pesos. So December nine yung nakalagay sa araw ng remata. So matagal pa yung remata niya, sa December pa. So tanong ko po, every month po ba ako magbabayad ng interest na one hundred five and fifty-five pesos? Pero dapat matubos ko na siya sa July fifteen. Okay, so yung tanong niya ay magbabayad ba siya ng one hundred five and fifty-five pesos every month? Okay, so balikan natin ito. Yung date ng renew at saka tubos. June twelve to June twenty-three, may nakalagay dito na fifty-five pesos and five thousand pesos. So itong fifty-five pesos, ito yung interest, no? Uh, kapag nag-renew kayo. Kung halimbawa wala pa kayong balak tubusin dito sa date na ito, June twelve to June twenty-three, so pwede kayo magbayad ng fifty-five pesos. Kung halimbawa naman ay tubusin ninyo, ang babayaran nyo po ay five thousand pesos. So hindi na kayo magbabayad ng interest na fifty-five. Uh, bali five thousand pesos lang po yung uh, babayaran nyo lahat. Kung dito naman kayo mag-renew uh, and tubos uh, sa June twenty-four to July four, uh, kung renew lang po, ang babayaran nyo ay one hundred five pesos. Ito yung interest. Kung halimbawa naman ay tutubusin nyo, ay five thousand fifty pesos. Ito yung kapital. Uh, itong fifty pesos, ito na yung interest nila. So, hindi na kayo magbabayad ng uh, one hundred five pesos dito. So, bali, ang ilalabas nyo lang pera ay five thousand fifty pesos lang.
So, kung dito naman kayo sa July five to July fifteen, ang babayaran nyo pong interest ay one hundred fifty-five pesos kung mag-renew lang kayo. So, kung halimbawa tutubusin nyo po, ang babayaran nyo ay five thousand one hundred pesos. So, hindi na po kayo magbabayad ng uh, one hundred fifty-five pesos kapag tinubos nyo dito sa uh, date na July five to July fifteen. Bali, ang ilalabas nyo lang pong pera kapag nagtubos kayo ay five thousand one hundred pesos lang. So wala na po kayong babayaran na interest na one hundred five pesos at and fifty-five pesos kapag tinubos nyo siya sa July fifteen. So bali five thousand one hundred pesos lang po yung babayaran nyo, idol. Uh, so nakita niyo naman, uh, may patong na sila na one hundred pesos. So ito yung pinaka tubo nila. Itong fifty-five pesos, one hundred five pesos, one hundred fifty-five pesos, ito po yung renew. Uh, interest po ito kapag nag-renew kayo. So kapag nagtubos naman kayo, uh, ito yung mga amount. five thousand pesos, five thousand fifty pesos, at five thousand one hundred pesos. So ulitin ko, idol, no? Kapag tinubos nyo po sa July fifteen ang inyong alahas, ang babayaran nyo po ay five thousand one hundred pesos. At hindi na rin po kayo magbabayad ng interest one hundred five at one hundred fifty-five pesos. Ngayon, idol, sana naintindihan nyo po yung uh, paliwanag ko. Uh, shout out po sa inyo at maraming salamat.